Alam niyo po ba yung bulaklak ng bougainvillea? Pinapatuyo po ito, pinipiga, tapos tinatapunan. So nakita ko po ito sa YouTube. Dapat daw nila para hindi masayang. So pinipitas nila, pinapatuyuan, tapos pwede siyang lagyan ng sweet na sugar para inumin. Kasi maganda rin daw ito benefits sa katawan. So very beautiful at grabe. At kahit po yung bahon niya, yung flower po ng Chinese, pambansa. So, ayan po yung kanilang pambansang flower. Yan. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung pambansang flower nila. Grabe, ang ganda. Napaka. Kung titingnan mo sa labas itong lugar na to, malikipot lang siya. Pero malawak kapag pinuntahan mo ng isa-isa. So, ano to, nanggaling tayo dun sa lunch entrance, tapos umakyat tayo sa hagdan. Tapos ngayon, aakyat tayo another hagdan para makarating tayo sa tuktok. At ito naman sa kabila dito, puro mga bamboo, nanggaling na tayo dyan sa mga tulips. Doon sa kabila. Yun. Yung entrance dyan. Ganda. Is it beautiful, guys? Grabe. Sa likod ko, nandun yung tulip. Pero puntahan na natin yan. Tapos akyat ulit tayo sa steps.
When you want to be in a peaceful, quiet and place, JAO TSUNG Academy is a good place for you. A quiet place in the middle of the city. At yung lugar na to is not really far away from MTR station in Mei Foo. At ma-appreciate mo talaga yung old heritage building being renovated and used for community events. At saka a very nice environment and enjoyed to visit.
Very peaceful. Not much to see but still a pleasant urban scape. Can be busy of time but it's nice to climb stairs and enjoy the trees. At yun ang pupuntahan natin continuously. And of course, yung scenic location and informative museum in JAO TSUNG history and significance sa ating part 1 nakita natin, guys. So, that is very beautiful. At saka napaka quiet talaga. Yung binisita ko dito, yung tulip flowers and quite beautiful at blooming na siya. Kaya I think soon as possible, matatapos na rin.
So, kanya-kanyang style kapag pumunta nga naman dito. So, yun nga, tulad ng sabi ko, kung gusto niyo dito na magkaroon ng room, kailangan magpa-book. Ayan. To guest room in Haisung. So, ito yung loob ng room nila. Reception area. Tapos, may dalawang beds sa loob. Single beds. Tapos, mayroon siyang restaurant sa loob din. Pero hindi ko alam kung naka-open to ngayon dito. So, ito yung lunch left. Na pag umakyat kasi taas yun sa left. Grabe yung bamboo. Look.
So, ito yung third. Paakyat dito, guys. So, puntahan natin. Ganda. Kumakanta <laughs> yung mga ibon. Oh, may elevator <laughs> dito, hindi natin nagamit. Pero mas maganda kasing umakyat ng one by one. Grabe yung langit, oh. Ang ganda ng langit. <laughs> Yun. So, ito yung pinuntahan natin, guys, is room po yan kung may mga guest dito gustong magstay. Siguro maganda rin dito, kaya sila kumukuha ng guest room para makita yung kabuuan pagkagabi. Kasi nga dito ay kumpleto na siya, may restaurant, yung facilities niya. Maganda. So, let's go at medyo mataas-taas pa yung ating aakyatin. Dahil sa taas na yun ay meron pa po. Yung iba kasi hanggang doon lang sila sa ibaba. At hindi nila kayang akyatin. Mamaya pagbaba natin, sakay na tayo ng lift para hindi tayo masyadong mapagod. Yun yung lift. So, nandito na tayo sa taas.
Palagay ko, walang masyadong umaakyat dito sa taas. So, ano kayang meron dyan? Mga bahay din sigurong naiwan. Pero may lift pa rin siya. So, let's go guys. Andito na tayo. Ituloy na natin. Yung oras po ngayon ay 2:00 na ng hapon. Andito na tayo sa tuktok at kitang-kita na rin yung kabuuan ng mga building dito sa Mei Po. So, first time ko rin makarating dito guys. Kasi palagi ako dyan sa may La Chico Park. Pero ito yung kauna-unahang pagkakataon na napuntahan ko ito. So, yun yung bahay niya yan, no? Heritage, kung tawagin. <sighs> Quite beautiful. So, meron pa pong bahay dito sa taas. I think may lift din dito. At wala akong nakitang may mga taong pumunta dito. Para siyang nasa ibang bansa tayo. Hinihingal na ako at sobrang init. Sige lang. Whew. May lift pa rin. So, Black Sea. <sighs> Yung roses. Salamat po. Thank you. Thank you. So, babahay siya guys. Para siyang apartment. Oh. Vending kiosk. Grabe. So, dito guys, sa taas sa vending kiosk ay wala pong tao dito. Siguro pwede rin ditong renting or pwedeng apartment. So, yun yung alam ko.
So ito yung sinasakyan ko, hindi umaandar. Naka-display lang yan dito sa ano. Dito po. Hello. Init.